Boss. Uh, tama yung political eh. No, hindi pwedeng illegal kasi ilang beses na na nire-reject ng Supreme Court at lalo sa, sa, sa Kongreso, kung gano'ng karami ang mga political dynasty, i-reject din yun. Kaya ang pagkakaintindi ko sa pagsama-sama natin ito, ito ay magbubukas tayo ng panibagong avenue ng isang pagsasama-sama ng mamamayan at lilikhain natin yung boses ng mamamayan.
Yun! Ganun!
Yun ang ating kailangan gawin. Yung boses ng mamamayan na magko-compel sa Kongreso, sa gobyerno ito, na i-reject na yung political dynasty. At hindi sapat ang, ang pwersa ng katwiran. Ang kailangan natin ay pwersa ng lakas. Yun ang kailangan natin pagsama-samahin. Pwersa ng katwiran at saka pwersa ng lakas. Pagsamahin na natin yan, mananalo tayo.
Salamat po, Ka Leody and uh, Chairman uh, Chairman Kiko.